Ayan ho, mamamalengke naman muna tayo. <laughs> Magandang araw ho sa inyong lahat.
Ayan, nandito ho tayo sa Dufferin Street. Kakanan ho tayo dito sa Rogers Road. Ayan ho, ang Rogers Road. Ayan ho, at nandito naman na tayo sa St. Clair Avenue. Ayan ho, ang St. Clair Avenue. At ito na nga ho, nandito na tayo sa Nation Supermarket. Ayan ho. Samahan niyo ho ako. Maraming salamat.
Dito tayo mamamalengke sa Nation.
Ayan nga ho, at nandito na tayo sa Nation Supermarket. Ayan ho. Ay di ito na nga ho, at nandito na sa loob. Ayan, kumuha na nga ho tayo ng basket na maigi lang mapaglagyan ng ating mapapamili. Ay siya, ang una kong nakita ay aring sibuyas, ay bawang pala. <laughs> Di kumuha na ho ako at naubusan na kami ng bawang eh. Sunod ito namang papaya na talaga namang ito lang ang gusto ko sanang bilhin din eh. At hahaluan nga ng kung ano. Ayan, di kumuha na rin ako ng ampalaya. Saka sili din. Ayan ho, may sili din. Ay, talong din ho. Ayan ho, ang mga basic na pang-ulam eh. <laughs> Ay, di pumasok na rin ako dito sa kuwan, seafoods. Bilihan ho baga ng mga gayaan, yan, mga hipon-hipon na yan. Ay, frozen naman. <laughs> Ay, pero yun lang ho talaga sinadya ko dito at maihalo nga sa papaya. Ayan ho. O, pag sa dami naman din eh. Kaya nga lang eh, frozen ang iba. Ayan ho, may katang pa eh. Hindi ako bumili na rin yan. Ay, katang ano nga ba yan? Alimango? Ay, hindi.
Sarap sana ito.
Blue crab.
Kaso hindi naman makapag-prito sa atin.
Ito, kumuha na rin ako ng sitaw. Maigi na rin lang mai adobo. <laughs> Wala, di sinamahan ko na ho ng sayote at panghalo naman sa manok. Ko ay nakita ko itong mais eh, talagang itong aking paborito. Hindi maglaga na naman. Ayan na ho, 2.99 nga ang presyo ang isa. Ayan, di bumili na rin ho ng sibuyas. Naubusan na eh. Ay, siyempre, hindi mawawala ang kamatis. Pampakinis ng kutis. <laughs> Ay di, pati ho ang karne. Ayan, ang mga mura din eh, karne. Mahal ang gulay. Ay di nandito na ho sa pilahan ng counter, sa bayaran na. Habang nakapila ho.
79.
At ayan, ang ating napamili, 79 laang. Kung ano lang ang madampot ko eh. Kaya sige ho, maraming salamat.